na pwedeng magbayad ng mga gamot, especially chemotherapeutic agents, na wala sa Philippine National Drug Formulary. So parang nagba-band-aid solution pa kami. Pero ang maganda po talaga, maluwagan. Ang payo ko dapat yung Cancer Assistance Fund ma-divide sa lahat ng DOH hospital para ma-access ng mga cancer patients.
Yun ang dapat ninyong pag-aralan.
Opo.
Kesa naman ma-unutilize, underutilize, hindi magagamit at mababalik sa National Treasury. Ilan pa kayang mga kababayan nating mahirap na may mga cancer na sakit ang makikinabang, ilang buhay pang masasalbar dito? Yun ang problema dyan, Sec Ted. Kindly gawan nyo ng paraan. Gaya ng sinabi ko kanina, kung gustuhin talaga, magagawan talaga ng paraan. It's purely initiative. Initiative lang po. Gawan nyo lang po ng paraan. At alam ko, as doctor, mas alam nyo po yung trabaho na yan. Mas alam nyo po. Importante lang rito sa ating pagseserbisyo, pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa mo Pilipino. Hindi hindi ka magkakamali dyan. Tulungan po natin, sayang eh. Sayang po. At ito pa, marami pa kayong mga pinangako na hindi pa natutupad. So just review it at I'm sure marami pa yan. Yung top 10 mortality diseases, it's ongoing. Yung 50% across the board, it's done but still maliit pa rin, no? Sabi kanina nga, kahit na dinagdagan nyo ng 50%, it's less than 1% pa rin ang kino-cover doon sa pinakita ni Senator JV na hospital billing kahit na tinaasan nyo ng 50%, kukunti pa rin ang mako-cover ninyo. Ito, importante po, libreng gamot. Isa rin po ito sa inyong pinangako at pinirmahan, yung outpatient drug benefit packages. Libreng gamot. Ang dami po mga kababayan natin na may hawak na reseta. Humingi ng tulong. Baka pwedeng gawan nyo na po ng paraan na pumunta na lang po doon sa ospital. Covered naman ito ng PhilHealth, lalo-lalo na po yung mga basic medicines po na hindi na nila kailangan pang magmakaawa sa amin, sa politiko, kahit kanino, sa mga officials, para i-avail po yung libreng gamot. Ito lang po ang tandaan ninyo parati. PhilHealth, para sa health po ng Pilipino. Baliktarin nyo. Health po ng Pilipino. PhilHealth, health ng Pilipino. Hindi hindi kayo magkakamali pag yan ang parati niyong isipin. At yun po, marami yung inyong pinangako. Balikan nyo lang, tuparin nyo lang. At ako, bilang chairman ng Committee on Health, tututukan ko po ito. Yung inyong mga pangako hanggang hindi nyo po natutupad ang inyong mga ipinangako.
Mr. Chair.
Go ahead po, Senator JV.
Incidentally, bago tayo mag-move on, nabanggit na rin po yung tungkol sa cancer because I incidentally, ako rin, I was also the principal sponsor of the National Integrated Cancer Control Act. And yung implementation to, Secretary Herbosa, was just 2022, no? So medyo bago pa. So we're still in the, kumbaga, birth pain, may birth pains pa. No, at first, Mr. Chair, 500 million lang nalagay natin sa Cancer Assistance Fund. Now it's 1.2 billion. And sayang naman, Mr. Chair, malaki-laki rin yung 1.2 billion kung magagamit, if it can be utilized. Siguro na po, Secretary Herbosa, just let us know kung kinakailangan, if we need to make an amendments para po mas mapabilis. Gaya na sinabi niyo, we are as the sponsored author, I would, mas gusto natin ma-utilize to because alam mo, pag cancer talaga, parang kaya nga natin pinasa itong NICA is to give chance kasi pag may cancer, minsan parang nawawala ng pag-asa. So sayang naman 1.2 billion if you will not be able to utilize, no? So let us know if any amendment are needed para po mas maging madali para sa inyo so that a lot of cancer patients, especially Filipinos, can avail of the Cancer Assistance Fund.
Salamat po, Senator. Gusto ko lang sana i-report, talagang chine-chair ko yung National Integrated Care Council kasi may council yan. And talagang doon ko nalalaman yung mga problema. So, as you said, bago pa lang siya, so marami pang birthing pains into its implementation. Pero malaking tulong po. In fact, ang nakita ko, malaki pala ang incidence ng cancer na late stages. Ibig sabihin nun, mahina tayo sa screening. So ang tinututok ko ngayon, number one cancer sa babae, breast. Magkaroon ng mammography at sabi ko nga sa PhilHealth, gawing libre na yung mammogram every year sa ating mga babae 40 years old. Ganun din yung sa cervical cancer, yung pangalawang cancer. So sa cervical cancer, nakakuha naman ako ng pera kay President para sa HPV vaccination. Kasi yung bakuna, yung cervical cancer, mapiprevent mo with vaccination of our 9-year-old children. Pero ang epekto nun later pa, pag tumanda na yung ating mga babae. Pero importante pa rin yung screening. So, gusto naming ma-shift talaga yung pera na na-allocate na 1.8 billion para more on screening, early detection, early treatment, mas maganda ang resulta po.
Yes, Sir Chair, Secretary, that's good also, no? Medyo nakakabahala din na marami late stages na ang detection. So, one of the aims, Mr. Chair, of the UHC, the NICA, is yung prevention. So, if you can utilize para po earlier stages, if we can, ano, also information campaign, if we can improve yung sa screening, sa yun nga pong mga ano, mga check-ups, no? If we can use it para sa prevention. Kasi it will save As much funds, money, kung ma-early detection eh. Kasi pag lumala na, that's costly for the family and for government as well. Di ba? Magastos para sa atin. So, Mr. Chair, with your indulgence, balikan ko na po siguro si PhilHealth. Yung pong case rates po natin kasi ang nangyayari, no, yung participation kanina, as I mentioned, 18% ang average, pero minsan may 1%, 10%. Yung pong lagi kasing nagiging rason ng PhilHealth is yung they cannot do anything about it because yun lang po yung case rates. So, ang tanong ko lang kay Dr. Mercado, as the new PhilHealth head, yung pong case rate adjustment, gagawin na rin po na ba natin para so that we can increase the participation of PhilHealth. No, kasi I remember, yung pong case rates natin matagal na eh. And it needs to be adjusted. Sige po, Doc.
Thank you po, Mr. Chair. May ginagawa ho kaming pag-aaral ngayon base po dun sa prevalence o yung pong pinakamalimit na naapektuhan po o pinaka malaki po yung sakuna na dinudulot na sakit at yung pinakamalaki po yung perang nilalabas or out of pocket. So may ginagawa na po kami din na kung ano po yung mga treatment na kasalukuyan meron tayo na maganda po yung epekto. So yun po yung inuuna namin i-adjust po. Either po ay sa Z-benefit package na yun po yung malalaki. Kaya yung katulad po nung sa breast cancer, yung chemotherapy po, nakalagay na po yun sa breast cancer. Kaya umakyat po ng 1.2 million po eh. Kasama na po yung chemo. At meron din po kaming tinatawag na reinforced case rate. Inuuna po nga namin yung mga case rates na kailangan po namin last.
And from what I, of course, siguro kulang din tayo sa information campaign. Mr. Chair, yung pong Z benefit packages, medyo malalaki yun eh, no? Tulad na lang po ng for kidney transplant, 600,000 dati yan, no? Yung pong open heart surgery, that's about 500,000 at least. Tapos yung pong severe pneumonia, nasa 300,000. So, ito po yung mga hindi kulang sa information. Pero with the Z benefit, okay po yung Z benefit packages, at least nandun po yun. Kaya lang, ang dinidiscuss kanina ni Senator Bong Go, concern namin, nakakalungkot kasi halimbawa po, 200,000 ang bill, tapos ang sagot lang ng PhilHealth is 8,000 pesos, no? Parang hindi nararamdaman. I hope that under your leadership, this will change. Yung participation ng PhilHealth will increase, no? Na yung 18% kung gagawin natin, at least, Mr. Chair, kung 30% man lang, 40% o kung 50% at least, masarap sa pakiramdam ng pamilya at ng pasyente na halimbawa 200,000 yung bill nila, kung sinagot ng PhilHealth at least 70,000 to 100,000, Para ang laking bagay nun. So I'm hoping that the PhilHealth under your leadership will change, will adjust the case rates, no, so that yung participation natin will increase. Again, our target, alam naman na ni Chairman Bong Go yan, ang target natin, yung out-of-pocket expense of every Filipino, dapat po mapaliit natin. And that's the aim of UHC. And I know under your leadership, we're confident that PhilHealth this time will be on a different direction. No? Na dapat ngayon maramdaman. And I'm hoping itong the administration, yung gobyerno, kahit na sinong administrasyon o gobyerno, pag yung public service na, yung health services natin is successful, malaking bagay, ang gandang ano nun, that will be a big plus to any administration or for government. Kasi ano eh, nararamdaman ng tao eh. Hindi naman natin ini-expect na 100%. But at least yung 30% or 40% or 50% at least participation, malaking bagay na po yon. Dr. Mercado.
Salamat, <clears throat> Senator JV. Tama yung punto ni Senator JV. Tayo naman dito, hindi naman natin ini-expect na totally kaya niyong sagutin lahat ng hospital billing. Sa dami ng cases ninyo, 9,000 na cases. Ang punto lang namin dito is isagad nyo po ang inyong tulong. Hanggat kaya, isagad nyo na po. Isagad nyo na po yung tulong ninyo sa mga kababayan natin na wag na kayo magkaroon ng excess funds. Kung meron kayong excess fund, tulong nyo na lang sa mga pasyente. At ang target nyo dapat is to lessen the out-of-pocket expenses ng mga pasyente. Tandaan nyo lang parati yung word, PhilHealth, health para sa Pilipino. Diyan lang tayo umikot po. Salamat, Senator JV. You may continue po sa inyong supposed presentation.
Salamat po, Mr. Chair. So, nais ko lang pong ipahatid sa ating mga kagalang-galang na mga senators po na meron po kaming, if I may po, do a bit of a presentation po. Full screen pa ba or next? Meron ho kaming binalangkas na agenda o na roadmap sa susunod pong 30 buwan. At kada 30 araw po o isang buwan ay nire-report ko po along three major areas po. Yung pagbawi muli po ng tiwala ng ating membro at saka po ng ating mga provider. Yung pong mga ginagawa pa po namin para po mapadali yung ating proseso at yung pagpapatibay po ng internal capacity po ng organization. Next.
Next slide, please. Next slide, please. Next slide, please. So ito po yung amin pong tinukoy kasama po yung aming mga Technical Advisory Council na may mga health economics at saka data analysis po. At tinukoy po namin ano po yung mga priority diseases. Kaya nang sinabi ko, base po doon sa matindi po yung mga epekto at mataas po yung morbidity or mortality tinatawag at kung ano po yung pinakamahal. So yung nandun po sa x-axis po ay yung epekto po o tindi ng sakit, ang nandun po sa y-axis ay yung financial risk po. Next. So next slide, please. So ito po yung medyo maliit, bibigyan na lang po namin ng kopya. Ito po yung prioridad namin ng mga sakit at ito po ay vinalidate ng aming data scientists. Next po. At ang ginagawa po namin dun po sa matitinding sakit ay talaga pong tinitingnan namin kung ano po yung pinaka-cost-effective treatment at yun po ay kino-cover po namin kapag ka po nagkasakit o na-confine sa hospital. Pero yun pong mga pwedeng i-preemptively matreat at the outpatient level, pinofocus din po namin yung primary care. Kaya po ang aming pivot po ngayon ay palawigin po yung tinatawag naming konsulta. Na yun nga pong isang pinasabi ni Secretary, ni Senator Go na yung mga gamot on an outpatient basis, kasi yun po ang isa sa pinakamalaking sanhi ng out-of-pocket expense ng Pilipino, ay medyo i-expand din po namin. Next po. So ito po yung mga sakit na nakasaad doon sa pinaka priority A. At karamitan naman po ay meron ng coverage, although gaya ng sinabi ni Senator JV, meron pong iba na i-review namin kasi medyo dated na po eh. Yung data, yung ginamit po naming presyo ay medyo nung nakaraang taon pa. Pero medyo po titingnan pa po namin ay yung mga pancreatic CA, liver CA, stomach CA, mga cancer mo kalamitan, at meron po kaming kaakibat din na early screening na isasama po namin sa primary care na papa-approve ko, at very supportive naman po ang ating kalihim ng kalusugan, si Secretary Ted Herbosa, na bilang chairman po ng board ng PhilHealth ay napaka ano naman po, align po kami sa mga pinaplano po namin.
Question lang po. Align na kayo ngayon. I mean, nagkakasundo ng DOH at saka PhilHealth.
<laughs> Sir, kayo naman.
Categorical answer lang po.
Yes, sir.
How about Secretary Herbosa?
Matagal ko na pong kaibigan tong si Edwin, orthopedic surgeon po ito sa
Pareho kayong doktor, di ba? Pareho kayong taga PGH rin po, taga UP.
taga-UP po.
Oh. Mabuti. Alam niyo, pag nagkasundo tayong lahat, mga kababayan, ang makikinabang Yung mga may taong bayan po, yung mga mahirap nating kababayan. Huwag kayo mag away. Sabi ko nga, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano yung legasiya na pwede ninyong gawin sa ating mga kababayan, gawin nyo na po ngayon. At pareho kayong doktor. Pareho naman po kayong doktor.
Mr. Chair, kung bati na sila, pagtabihin natin silang dalawa para malaman.
At Dr. Edwin, very competent po ito.
<laughs> Yun po eh.
So, Mr. Chair, at least now, Secretary and Dr. At least we can now be assured that you will now will work together para hindi na tayo, wala tayong disconnect. At least hindi na kayo, wag na kayo wala nang mangyayari para magsusuntukan pa kayo sa Kongreso. Hindi na mangyayari yon.
Natuwa nga po ako nung natalaga si President CEO Edwin kasi kilala ko po yung kapabilidad niya at alam niya yung healthcare system.
Salamat. You may continue, President Edwin Mercado.
So medyo paliliwanag po yung mga na-achieve namin doon sa tatlong punto na pinakita ko kanina. Next slide po. Tungkol po doon sa pagbawi muli ng tiwala ng ating miyembro. So nandyan na po yung paglawig ng ating benepisyo, yung 50% across the board. Nabanggit nga po kanina ng ating Senator JV Ejercito na may 50% adjust, may coverage na rin ho kami ng acute myocardial infarct, yung outpatient emergency benefit package. Yung preventive oral health science services po, palalawigin pa at makipag-usap nga kami kay Usec Molly kung paano isama yung ibang mga dental services. Yung Z package po ng kidney transplant, nabanggit din po kanina, pati po yung peritoneal dialysis, almost 1.2 million na po yan. Yung pong extracapsular extraction po o yung pong katarata na na-mention po kanina, yung pong salamin ng mga bata, kasama na po. Pati po yung mga physical devices o assistive devices, meron na po doon sa mga nangangailangan ng wheelchair, mga crutches. At ito pong pinakabago nga po ay yung mga open heart surgery. So ito po ay lahat po ng benepisyo, ngayon lang po 2025 po namin na ipalatag. Next po. Yung doon naman po sa pagpapabilis ng aming mga proseso administratively. So yung nga pong flexible claim submission ng lahat po ng denied claims mula po January 1, 2018 kung kailan po kami nag-shift ng electronic claims filing hanggang nung December 31, 2024 ay binabayaran na po namin. Gaya na nabanggit ng ating chairman, Senator Bong Go, na i-lift na rin po yung 45-day benefit limit. Nagkaroon na rin po ng shift dun sa tinatawag na ESOA. So isa rin po ang plano namin po ay lilipat po kami from all case rates to DRG. So yun din po pagkakataong i-adjust po yung rates kasi ang DRG, ang tawag po yun ay diagnosis related group.
I-cover na po namin yung hanggang 10 comorbidities. Ngayon po kasi nako-cover lang kasi ay yung unang sakit, yung pinakamalala eh. Kaya po may mga excess din kasi siguro hindi namin nako-cover yung mga other comorbids. So hopefully po in a year's time, pag nakakuha na po kami ng datos, magko-cover na rin po kami ng pre-exist o mga comorbids. Kaya po kailangan namin po ng suporta ng PHA, PHAPI, dahil kumukuha ho kami ng datos doon sa kanilang e-statement. So yun din pong konsulta ay palalawigin. Tapos meron din po kaming proseso ngayon na pag ko i-final na yung claims, madidetect na po kaagad kung kulang-kulang para hindi na po hospital.
I will just interrupt you.
Yes po.
About konsulta, ilang percent na po ngayon ang nagpaparehistro sa konsulta program ninyo? Out of 115 million Filipinos, ilan na po ang nakapagparehistro? At pangalawang katanungan ko po, itong sinuggest natin, including yung bill ko po, no, na magkaroon tayo ng ID, identification sa bawat miyembro, whether i-tie up nyo with the national ID system or with the PhilHealth producing yung chip lang po na proof, any proof lang po na maipakita sila.
ID. Yes po.
Kumusta na po ito sa ngayon? Dahil napakahalaga po sa mga kababayan natin na meron silang maipakita at maging kampante sila na ipakita yung ID, pakita nila sa mga hospital na miyembro sila ng PhilHealth at hindi sila mag-alangan na magpa-check up o magpa-admit sa hospital dahil nandiyan dyan po ang PhilHealth na kanilang masasandalan.
Kaisa po kami dun sa layunin ninyo, Senator, lalo na po yung mga indirect members kasi sila po yung hindi nakakaalam na meron silang benepisyo eh. Next slide please, pakita na natin yung ano namin ng ID. Tama-tama po, Senator.
Ayan, ayan.
Meron na po kaming mga ID nilalabas na meron pong QR code. Dinidevelop lang po namin yung app na parang membership portal na kapag in-scan po nila yung QR code, automatic po pupunta dun sa account ng pasyente.
Yan, importante. High-tech naman tayo ngayon. Puro, puro QR code na tayo. Scan lang nila. Though yung iba natin mga kababayan, hindi alam paano gawin, pero importante, yung proof nga, yung proof na maipakita sila, whether using QR code or the ID, may maipakita lang sila na I'm a member of PhilHealth at ano ho yung mga benepisyong pwede nilang ma-avail sa PhilHealth. Dahil tama yun, no? PhilHealth Karapatan Card. Alamin, gamitin, at karapatan mo yan. Totoo po yun, karapatan po ng bawat Pilipino to avail medical services po sa PhilHealth dahil lahat ng Pilipino miyembro po ng PhilHealth.
Tama po.
Go ahead po.
So pag na-scan po yan, makikita rin po ng miyembro yung kanyang ID number at saka yung mga contribution, kahit po yung availment. Next slide please. Habang dinidevelop po namin yung app, sinasamahan po ng brochure kapag po binibigyan ng ID ngayon para nga po yung pong mga kanilang common misconception ay makorek. Kagaya po ng wala akong ambag eh, hindi yata ako i-cover, or wala akong ID, hindi ako covered, or na OFW ako eh, hindi naman ako magbebenepisyo. Lahat po yan, pinaliliwanag namin, hindi, kahit OFW ka, pag nagkasakit ka dyan at ikaw ay ano, pwede ka naming i-cover. So yun po yung pinapaliwanag namin, pati po yung mga benepisyo ng inpatient, outpatient, yung consulta package at Z-benefit package. Next slide please. At nandoon din po kung saan po yung pwedeng tawagan nila. Napakaganda po ng aming reply rate po ngayon at maganda po yung feedback na nakukuha namin ngayon. Next slide po. Marami ho kasing mga activity kami na nagre-reach out. Marami po kaming caravan at ang focus nga po ay yung nasa GIDA area, yung mga medyo malayo po doon sa kabihasnan, kumbaga. Next. So ito po yung aming satisfaction rate at marami pong namang mga first line queries, yung mga madadaling sagutin na natutugunan namin. Pero po yung medyo ma-complicated po na kailangan iakyat dun sa kanilang mga sektor, yun po yung medyo kailangan pa po naming ayusin. Pero meron na po kami mga testimony, gaya po nung naka-attach dito, na akala po niya eh budol daw yung pag kinlik mo yung automatic ano ay hindi naman at robot ang sasagot. So natuwa po siya na ang sumagot po ay totoong tao at natugunan po yung problema niya.
Salamat. Hindi ko palalampasin itong pagkakataon na pasalamatan ng PhilHealth sa inyong inisyatibo about the ID. Ito po, sample po ng ID ng inyong miyembro. Eh, papakita ko lang po sa screen ng ating mga kababayan. Paki-zoom lang po. Ito napakasimple lang po. Oh. Laminated na card na pwedeng ipakita ng ating mga kababayan. Sana po ituloy-tuloy niyo po itong gawin. Hindi niyo naman kailangan magpagawa ng mamahalin na ID. Paki-zoom lang po sa ating Senate camera. Oh, napakahalaga po nito na may maipapakita po ang ating mga kababayan. So maraming salamat. Walang zoom. Wala palang zoom tong camera dito. Wala. Anyway, ay pakihawak lang po ano, ako na iabot ko kay Dr. Mercado.
Wala ko ata yung
Yan, i-zoom nyo lang. Yung ibang may hawak ng camera dyan, pwede nyo i-zoom man. Yung may mga channel, pahingi na lang ng kopya, yan. Oh. Yan, magiging kampante po ang ating mga kababayan. Pag may nakita sila na, yan, ayan, oh, papakita proof. Sana po'y tuloy-tuloy nyo pong gawin yan. Yan, salamat President Mercado. Asahan ba natin, President Mercado, na ang bawat miyembro po ng PhilHealth, lahat ng Pilipino ay magkakaroon po ng ID? Tuloy-tuloy po itong pag-produce nyo ng ID.
Tuloy-tuloy po, Mr. Chair, pero baka abutin po ng ilang buwan, baka isang taon po kung ahabutin po natin.
Okay lang. Importante po ang tuloy-tuloy po. Hindi naman kailangan mahal, importante may panghawakan po sila. Salamat po. I commend you for that. At itong konsulta program ninyo, as discussed, as of May 2025, around 3,200 healthcare facilities nationwide, comprising over 2,500 government clinics and 500 private facilities have been accredited as Konsulta providers. These are supported by a growing network of 5,000 doctors delivery primary care under the program. At nakita ko nga sa TV, no, napakakulang pa rin po ng ating doktor. I think sa ngayon, one doctor is to 26,000 patients. Significantly lower than the ideal of one doctor is to 10,000 patients. At napakahalaga po itong papaano po ang rollout ng Konsulta program para sa mga bayan na kulang talaga yung doktor, lalong-lalo na po sa mga rural areas. At banggitin ko na lang po, proyekto naman po ito ng DOH. Ito po ang mga health centers, super health centers, barangay health center. Paano nyo po ma-tie up po yan since tinaasan nyo na po ang coverage ng inyong Konsulta package from 500, I think it's 1,700. Salamat po. Sabi ko nga, gamitin nyo po yung pondo, sagarin nyo na po yung tulong basta para hindi kayo magkaroon ng excess funds. So, paano po, since nagkakatrabaho naman po ang ating DOH at ang ating PhilHealth, paano nyo mapakinabangan yung mga super health centers, and more than 700 na po ang tinatayo. Yun, makakatulong rin po sa programa ng e-Konsulta yon para hindi na sila kailangan pumunta ng mga hospitals. Doon na sila magpapa-check up. Minor cases, e-Konsulta, early detection, Primary care ng Universal Healthcare, doon na po gagawin sa mga Super Health Center along with our PhilHealth. Malaking tulong po yun. Importante lang magtrabaho kayo since sabi nyo nga, pareho naman kayong doktor, you can work together. So, mas mapapakinabangan po ng mga kababayan natin. Lalong-lalo na po itong e-consulta. Naintindihan ko ang PhilHealth sa inyong layunin, no? Alam ko naman po na gusto niyo tulungan. So, sobrang daming cases lang talaga na dapat ninyong pag-aralan. Basta sagarin niyo lang yung tulong na huwag kayong magkaroon ng sobrang pondo na ibalik niyo sa National Treasury. Dito sa Senado, full support po kami sa inyo. Nakita naman natin kanina yung mga reformang ginagawa ninyo, increase sa case rates, mga packages, at marami pang iba, I'm sure. Mas alam nyo po yan, pinag-aralan nyo po along with the Board of Directors ng PhilHealth. Salamat po sa inyo. Basta gawin nyo lang po yung tama, interest ng mga kababayan nating mahirap. Hindi hindi po kayo magkakamali dyan. Go ahead po, PCO Mercado, sa inyong presentation kanina.
Ang hangad po namin kasi ay isang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. So yun po yung aming kumbaga po internal direction na binibigay po sa aming mga kawani sa loob po ng aming korporasyon. Yun lang po, Chairman.
PCO President, Dr.